Yan mga lods, busy tayo ngayon sa kabukiran. Yan. Bali, singit natin tong pagpupurga ng stag natin mga lodi. Ang gamit natin ang nganga. Yan. Para tipid tayo mga lods sa stag at sa mga sa pulit natin mga lodi. Yan. Itong ginagamit ko sa mga manok panabong natin mga lods. Pero huwag po natin gamitin to pag nagkukondisyon tayo ng manok mga lods, at malakas po to kasi nag-iiba yung immune system ng manok pag itong gamit natin pagpurga. Bili natin lang tayo ng pangpurga ng pangmanok talaga. Diyan lang kayo mga lods at hiwain natin. Bali itong isa, yung hilaw pa mga lods. Bali itong isa, gawin nating 8 pag malaki mga lods. Pag maliit naman, katulad nito, kasi magkakaiba yung size. Yan. Ito naman gawin nating 4. Bali 1/4 lang kasi yung kada isang stag natin mga lodi. Bali alin lang natin, hiwa-hiwain natin mga lods. Yan lang kayo. Yan, ito na mga lods. At pasensya na kayo, naka ano ako ngayon, nakapambukid ako ngayon. Yan, katatapos lang natin nagpatanim ng bukid mga lods. Yan na natin sila nabidyohan. Dahil busy tayo sa kabukiran mga lods, at saka nagsunod-sunod yung kamalasan natin mga lodi. Kaya hindi tayo gaano nakapag-vlog mga lods, nakapag-upload sa ating YouTube channel. At salamat sa mga subscriber natin dyan na solid supporter. Maraming maraming salamat sa inyo. Ito yung sa mga baguhan lang to, itong tutorial natin ngayon mga lods. Bali itong nganga mga lods, ito na siya. Yan. Ganito lang siya kaliit mga lodi, oh. Yan. I-base nyo po sa katawan ng manok. Kung malaki naman yung manok, lakihan nyo po. Yan. Kasi pag masobrahan to mga lodi, mayroon pong side effect sa manok to. Bali, masisira po yung butchi nila naluluto. Yan, yung tawag dito, yung tissue nila mga lods, masisira. Kaya konti-konti lang mga lodi. Yan. Sa mga 6 months up, pwede na po to mga lodi. Mga ganyan. Yan, malaki siya. Yan lang siya kalaki kung 6 months up. Kapag 5 months, ito mga lods. At magtanong-tanong na rin po kayo sa mga matatandang sabungero mga lods, at para ma-guide kayo kung paano magbigay na itong ganito mga lods. Yan. Bali, hiwain natin to. Yan, marami. Marami tayo kasing manok ngayon mga lods. Kaya maghiwa tayo. At maraming maraming salamat sa inyo mga lods. At dahil sa inyo ay pilit kong nag-upload. At nakakataba sa puso naman mga lodi na nandiyan pa rin kayo kahit di po tayo sikat na vlogger mga lods. Tinatanggal ko tong ganito niya. Yung puti, yung balat niya mga lods, dapat tanggalin natin mabuti to. At saka kung nagnganga, ako kasi mga lods, hindi ako pwede magnganga dahil kabubunot ng ipin natin. Kaya kung nagnganga ka mga lodi, maganda to, nguyain mo. Mas magandang nguyain tapos i-mix mo po, i-mix nyo sa tubigan nila mga lods, yun, maganda rin yun. Para ma-maintain nyo. Mas maganda pala ganun muna gawin ninyo bago kayo magbigay ng ganito mga lods. Mas maganda nguyain nyo kung nagngunguya kayo nito mga lods. At ako kasi nagngunguya, kaso sa ngayon hindi, dahil kabubunot natin ng ipin. Ang kinaganda kasi dito mga lods, kapag nginuya nyo, mas madaling ipainom sa kanila to mga lodi. Ihalo nyo lang sa tubigan nila to mga lods. Okay na. Iinumin nila mga lods. Malakas to mga lodi, pati yung ano, tested ko na to. At taon ko na ginagamit to mga lodi. Pati sa mga hinahin mga lods, kung bago tayo magsalang ng hinahin, maganda rin to mga lods. At nakakatanggal talaga ng hindi lang parasite talaga ang matatanggal nito mga lods, kundi sa mga tapeworm, tatanggalin niya to. 100% to mga lodi.
Dahil tested na natin to mga lods, kaya ito na yung gamit ko mula nung nasubukan ko to mga lods. Pero wag po nating sobran magbigay ng ganito. Bali alternative lang po to kung malayo po tayo sa poultry supply. Hindi po naman every 15 days ganito gamitin ninyo mga lods at baka maluto naman yung manok natin. Ang maganda dito, maganda mga lods, i-alternate nyo na lang mga lods. Ito'y tip lang na para makatipid naman tayo mga lods, kagaya nating backyard. Kasi backyard lang naman tayo mga lodi. Tulad na ito mga lods, yung ganyan. Yung 1/4 na ganito, kapag malaki, pag i-divide 2 nyo to, eh pagdalawain nyo para sa dalawang manok. Kasi ako kasi gamay ko na to mga lods. Pero nung una rin ako mga lodi, ang ginawa ko kasi dito, kasi mapag-aaralan din natin to kapag try and try, sabi nga mga lods. Dahil ako rin nagkamali din ako nung una to mga lods, dahil nahilo yung manok natin mga lodi. At saka biglang ayaw, biglang ano, nangayayat. Tapos humina kumain mga lods. Kaya yun, namatayan tayo nun. Kaya try and try, sabi nga mga lods, until the succeed, sabi. Kasi kung di natin isusubukan mga lods, hindi natin malalaman kung saan tayo magsisimula. Yan, marami na yung nagawa natin mga lodi. Bale, ano na yan. Madali lang gawin to mga lods. Huwag lang yung gamitin nyo dito mga lodi, yung ano, yung matigas na mga lods. Huwag nating ibigay na ganito siya. Mas maganda yung matigas mga lodi ay nguyain nyo mga lods, para ano na siya, liquid na na papasok sa kanilang katawan. Noon natatakot akong gamitin sa stag to mga lodi, sa 6 months up. Pero nagamayan na natin na pwede palang gamitin to sa 6 months up mga lodi. Dahil Kayang-kaya na nila i-absorb sa kanilang katawan tong pait. Pero mas maganda mga lods yung maliliit yung ano nyo. Tulad na ito. Yung maliit na ganito, ginagawa kong 8 to mga lods sa stag. Kasi itong malaki kasi. Kaya pag magsisimula kang gumamit nito mga lods, yan. Para hindi ka maligaw mga lodi, yung pinakamaliit na nganga ang gamitin mo. Ang English nito, betel nuts. Di ako nagkakamali mga lods. Kasi kapag itong maliit mga lods, hindi ka na maliligaw yung divide na ito mga lods. Gawin mo lang siyang 8. 8 piraso ito. Pwede na sa stag yan. 6 months up. Kapag ito kasi mga lods, hindi mo magamayan to at malaki. Kung baguhan ka lang, pero sa mga kapwa nating gumagamit na nito, alam na nila to mga lodi. Kasi ang pinagkuhanan kong idea naman to mga lods, hindi lang dito sa amin, kundi dyan din sa YouTube mga lods, kay Ma'am, ano tawag dito, yung big time na farm dito sa, yung asawa niya ay ano, Amerikano, yo, dun sa ibang bansa. Ito ginagamit nila kasi nagla-live siya. Nakita ko inano niya sa mga pulit niya. Sa pulit pala dapat mas maliit din. Doon ko natutunan to at saka dito. Pero kaya manood muna tayo mga lods para wag niyo sabihin na nagsisinungaling tayo mga lods. Pero subok na natin to mga lodi, 100% lodi. Tanggal yung bulate ng ating mga manok dito mga lods. Pati sa ano, sa pagbababoy mga lods, maganda rin to. Maganda sa mga hayop to mga lodi. Kaya subok na ng karamihan nito mga lods. Bale mag ano lang tayo mga lods, maghiwa lang tayo at medyo matagal. Di ko na kasi maipakita at wala tayong kasamang nagbibideo. At maggagabi na. At mamaya ay magsasampol tayo maglagay ng ganito mga lods. Sige mga lodi, hanggang dyan na lang at ipagpatuloy na natin tong video sa susunod na araw mga lods.